Yan! Good afternoon, good afternoon po sa inyo dyan mga bish. Ayan, ito po pala tayo ngayon sa may malapit ng overpass. Ayan, dahil po ay tayo po ay nagbabayad ng Meralco bill uh, sa ating mga bill, mga bish. Ayan. At ito na po mga bish, pauwi na po kami. At may nadaanan po kami dito ng tuyo. Tuyo. Ayan mga bish. Madadaan po kami dito mga bish at para po ay bibili. Ayan. Ito na po mga bish, malapit na po tayo dito sa nagtitinda ng mga tuyo mga bish. Pero isang putahe lang po ang kanyang paninda. Ayan. At ito na po mga bish, malapit na po ako sa nagtitinda ng tuyo. At ayan na si ate. Nagtinda na po. Ayan po, nagtitinda ng tuyo. At ayan na po, bumili na po mga, mga bish. Ayan. O, diba? Bumili lang po ako ng isang balot. Ayan, dahil po forty po ang isang balot and one fourth daw po ito. Ayan. Ayan po mga bish. At ayan na po mga bish, kinuha ko na po itong tuyo para po, ayan. Pero binayaran ko na po, sukli na lang po ang aking hinihintay. Ayan po mga bish. O ayan, nahulog pang pera ni nanay. Oh. Daming pera. Charot. Ayan, okay na po yung sukli ko. Dahil forty po and fifty po binayad ko. forty po yung uh, tuyo na isang balot. Kaya ayan, let's go na po. Akyat na po tayo sa overpass mga bis para po tayo ay babalik dun po sa aming uh, cellphone na iniwan na para po maikabit yung L C D. Ayan po. At ayan po, umakyat na po kami mga bish. Ayan, tuloy-tuloy lang po yung aming pag-akyat. At uh, habang kami po ay umakyat, nakita po namin si nanay. At ayan po, ang sukli ko po mga bis, binigay ko na lang po kay nanay. Ayan, nanay, sa'yo na po yan. God bless you all, nay. Bye. At ayan po, napatuloy na po tayo sa ating paglakad, paglakbay, papuntang pinauyusan po namin ng cellphone. Ayan. Ayan po si atin. Nasusundan ko po sa aking kamera na uh, hila na hila po niya yung kolong-kolong niya. Ayan. Yan pong kulong-kulong niya na dala-dala niya. Nasusundan ko po siya mga bis. Ayan po. Nagbaba na po siya. Ayan. At ito naman po yung aking anak. Takot pong bumaba. <laughs> Humahawak po siya sa bakal ng, ano, ng overpass. Kaya ayan. Ayan, pumumita po siya dahil nakita niya po yung sasakyan sa baba. Natakot po siya. Sabi niya, ay! At ayan. Kaya ayan po mga bis. Ay, ayan na po. Nakababa na po kami ng overpass. Kaya ayan. Andito na po kami sa aming paayusan ng cellphone na aming binalikan. Dahil po ang aming cellphone na isa, pinaayos po namin at iniwan na po namin kanina. At dito na kami.
Bumalik na po kami dito kay Kuya. At ayan na po, nandito na po kami kay Kuya. Ang sabi po kay Kuya, Kuya, kumusta na po ang aking cellphone? Sabi po niya ay hindi pa daw po madikit dahil lupat ng lupat daw po. Hindi matry kung okay ba ang L C D. Kaya ayan. Pero maya-maya po naging okay na po siya. Kaya naidikit na po niya ang aking cellphone. Kaya naging okay na po.